Welcome for my vlog and for today video ay itong aming kaganapan ng aking partner. At dahil Sabado ngayon ay sabay kaming uuwi ni partner at dito na nga kami sa Paliparan nagkita. So guys, eto na yung daan <laughs> papunta ng pauwi sa amin. Papasin ko muna sa inyo yung daan na lagi namin dinadaanan ni partner.
Ganun din lalaki, di ba? Pag binasted mo,
So, ayan na guys, lumagpas na tayo sa tulay na ginagawa ni Senator Manny Villar para sa kanyang housing dito sa Paliparan.
Kasi sinagot, ganyan pala ugali mo. Yung lalaki talaga ano.
Dito kasi ako nadaan sa Paliparan instead sa Robinson kasi talaga naman po na napaka-traffic talaga dun sa Robinson at napakatagal kung ako'y umuuwi, medyo naiinip din ako sa biyahe. Kaya dito sa Paliparan mabilis na lang. So ayan, pasin ko lang sa inyo yung dinaraanan namin ni partner lagi. Masikip po siya guys, pero okay naman po kahit medyo masikip ang daan ay okay na rin. At least mabilis tayo makakarating dahil pagod na rin naman talaga kami ni partner sa maghapong pagtatrabaho namin. So eto na. Ayan, malapit. Ito nga po pala guys, ito yung kanto ng Bautista na laging basa. Water District baka naman. Lagi na lang pong basa itong lugar na ito. Ito pong kanto na ito, lagi itong basa, takaw, disgrasya din po. Nung nakaraan, mayroon ditong naaksidenteng motor. Kasi tignan nyo naman guys, oh, basang-basa talaga. Halos, laging kala mo feeling, laging umuulan. Sabi ko nga kay partner, bakit hindi inaayos ng water district yung sirang tubo dyan? At ba't laging basa yan lugar na yan? Ito naman guys, akala ko dati, <laughs> funeraria yan. Ano pala yan? Iglesia ni Cristo. So, ito na tayo. Nandito na tayo sa 7-Eleven. Medyo huminto po yung jeep namin ni partner kasi hindi ko lang po alam. <laughs> Ano po, parang something na nangyari sa may bandang gulong namin. So, ito na po, umikot na po. Paikot na po kami sa Fatima.
Sabi ko baka mamaya, Ate Rochelle.
Ayan, pababa na po. Nasa Fatima na po kami at pababa na po yan. Papunta doon sa amin. Daraanan namin yung tulay na pababa at pagpanik po niyan ay sa amin na.
Mano-mano pa.
Ayan guys, dyan kami lagi. Minsan naglalakad lang kami ni partner dyan pag namamalengke. So, ayan, dyan po kami nagsushortcut ni partner pag namamalengke.
Masyadong ano yung katawan niya.
Ano lang, liig sa kilikili lang.
Ito na po yung tulay na sinasabi ko sa inyo.
Tapos, aw, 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 na ako.
Diyan.
Ay, hindi ako ano.
Ayan na po yan.
Mga kumot na yan, mga kapal-kapal, Kasi pag marami siyang
Medyo madilim na po kasi hapon na talaga na rin naman. At ayan na po, bumaba na kami ni partner. So tignan naman ninyo, no, mapapansin niyo talagang partner ko yun kasi tignan niyo yung galawan. Parang siga-siga. <laughs> Ewan. Doon yata ako na in love sa kanya. So ito na guys, sa may kanto namin, paikot na kami. So salamat sa panonood ninyo. Dito na lang po muna. At hindi ko na medyo muna i-reveal yung bahay namin at medyo maliit po yun at saka medyo magulo pa po. So dito na lang po muna. Thank you for the watching.
Daw, kundi konti lang daw. Kahit na malibre siya sa pagkain. Kahit malibre siya sa pagkain, pag tama na yung bunganga na lang niya pakainin niya.
Lima.
Diba, So?
Ay, bali limang bata.
Ang dami pala.
Ha?
Bunganga na lang niya pakainin niya. Ang dami pala. Pwede nga siya, noodles na lang siya sa kakanin. Ayan na siya, oh.
Tinitipid niya pa nga yung sarili niya.
Maski dyan.
Tinitipid niya.
Oo, pwede na sa kanya yun, sa kakanin.
Sabi ko nga baka may ulcer ka na kasi daw pag kumain daw siya, konting kain niya, sinusuka daw.
Ay, patay tayo dyan.
Kaya sabi ko baka may ulcer.
Ay, sensitive yan. Ay, sa ano yan? Yun na, yung limas gutom.
Oo, di ba?
Hindi nakakain siya ng ano, tama sa oras. Ang ano daw sa
Nasaan na ba?